May tang mango at gulaman ba kayo? Gawin natin ganito na pwedeng pang summer negosyo. Oo, kikita ka dito dahil pwede mong ibenta ng thirty pesos ang kada isa nito. Siyempre, kailangan nating tikman yan. Haluin lang natin bago inumin. Grabe guys, ang sarap ng lasa. Saktong-sakto lang yung tamis niya. Magpainit na tayo ng tubig. Then, one fourth cup ng asukal ang ilalagay ko. Tunawin lang natin to. Gagamit din tayo ng isang sachet ng yellow gulaman. Kapag medyo kumukulo na, patayin na natin yung lutuan. Next, isalin natin sa lalagyan para tumigas. Maglaga naman tayo ng sago. Medyo matagal ang pagluluto nito, kaya pwede pa kayong makipagchismisan sa kapitbahay niyo. <laughs> Yung iba, kunwari pang may bibilhin sa tindahan, pero yung kapitbahay lang naman ang pag-uusapan. <laughs> Next, gagamit tayo ng isang sachet ng tang mango. Isa lang ang titimplahin ko kasi sample lang naman ito. Naglagay din ako ng one fourth cup ng asukal at isang litrong tubig. Then, one twenty milliliters ng evap ang ibubuhos ko. Ito yung pinakamaliit na lata na mabibili nyo. Dahil matigas na yung gulaman, hiwain natin to into cubes. Next, magtunaw tayo ng chocolate. Flat tops pala ang gagamitin ko kasi sobra lang ito nung nakaraang recipe ko. Tunawin lang natin to. At naglagay ako ng kalahating kutsaritang mantika pampalabnaw. Ilagay na natin to sa piping bag. Tapos i-walling natin to sa ating baso. Pero papatigasin ko muna yung chocolate bago ilagay yung gulaman, yelo at sago. Kasi mawawash out lang ito kapag nilagay nyo agad yung ingredients nyo. Then, hayaan lang natin bumaba yung chocolate sa baso. Pag matigas na, ilagay na natin yung sago. Sunod naman yung yelo. Tapos yung mango juice. At panghuli yung ating gulaman. So, takpan lang natin to. Heto ng ating mango choco. Sa mga nagtatanong kung malalasahan mo yung chocolate dito, malalasahan mo kung pati yung baso, ngangat-ngatin mo. <laughs> So, hindi siya malalasahan kasi pinang-design lang natin to. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.